And then, ngayon po gabi na. And then, ito na naman po yung ganap. Dugtong po ng ating video kanina. At hapon na po yung kanina. So, gagawin natin ngayon. Magluluto po tayo ng gisang ano, pechay. So, mura pong pechay ngayon sa 25. Ang kakain po is hala sa apat na tao sana to. Ang dami. So, merong mura ho ngayon. Sinahugan po natin ng, bumili ako ng pang 1/4 na karneng baboy. At yun po na naman yung kuwan natin sa mukbang ngayon. So, pinalalambot ko lang po, may sabaw. Kasi medyo makunat yung baboy. At mamaya, lalagay natin yung pechay pag medyo matuyo na siya. Habang pinapalambot po natin yun. Tagal po tayo walang vlog. So, sorry po sa mga followers, supporters. Medyo sinisipon po tayo kasi ang klima dito ho sa Tuguegarao nung isang araw napakainit. Nasa yero po ako nung isang araw, mainit na mainit. And then magmula kahapon humangin at ngayon napakalamig. So as usual, wala na naman ligo. <laughs> Talagang gano'n, bukas na naman pagka uminit. So ayan po, abang-abang po tayo maya konti, kakain po tayo. So bali niyan guys, lalagay ko na ho yung kanyang pechay. Medyo nakuha na ho siya, tuyo na. So, pero sasabawan mo siya konti kasi masarap yung may sabaw kasi pagod tayo. Gigisahin natin siya tapos may konting sabaw. Ayan, abang po kayo maya konti. Pagkaluto po niyan, fight na, kain na. At makapagpahinga na po tayo ulit. Pahinga at bukas ng maga, bakbakan na naman. Martes, trabaho ulit. Ayan, yun po. Update ko kayo mamaya. Ayun, bali yun na nga po. Tapos na po tayo magluto and then kain na po tayo ngayon. Habang malamig yung panahon, mainit yung sabaw. And yun po, sarap yung ginisa na pechay. Kain po tayo. Mangan tayo na po. Namiss ko rin yung ganito. Mag-video ulit. Kain po tayo. Sarap po yung pechay. Matamis-tamis. Bagong harvest po kasi. Grabe, sarap. Lasang-lasa ko po yung ano, yung linamnam ng karne ng baboy. Sayang, hindi kami nakapagmukbang ng aking pinsan. Eh, umuwi na po siya kahapon sa Ilagan. Anong Sabado? Hindi naman namin naharap na mamukbang. Kaya yun, yun. Shout out na lang dyan. Pagaling yung anak mo. Hintayin kita dito. Yun, kain po tayo. Tumarangsa nga po.
Bale, sinadya ko na kung di ko <clears throat> nagluto ng kanin ngayong hapunan kasi gusto ko bahaw. Kasi naplano ko na tong ulam na pechay naman na may sahog na konting karne. Kakamay po sana tayo, kaya lang puro pintura yung kamay. Sarap. Sili po natin, oh. Maniba na. Umaanghang po na sili. <clears throat> Ngayon ko lang ho na asikaso mag-vlog ulit. Mag-video. Yung karne po niya, oh. Lambot. Sarap po talaga ng sabaw niya. Lalo sa ganito, malamig ang panahon. Napakasarap. Wala po tayong tinidor. Yung buto po. Shout out po sa mga nanonood. <clears throat> Bali, time check po. Nung nag-open ako, 7:13 nito. Kaya kain po tayo, hapunan, sabay po tayo. Sabay-sabay po tayo. Ang sarap ng sili. Bagong pitas din, ho. Sarap. Akin naman pong almusal bukas eh. Ito. Namili po tayo ng pan. Apat na pirasong ano, tuyo. Tsaka nilagang talbos ng kamote. Success.
Ay, Kung Hei Fat Choy po pala. May event dito sa loob ng Capitol. Dami makapanood doon. Yung sumasayaw yung dragon. Kaya lang, <clears throat> kain na lang po tayo. Pahinga at bukas may lakas. Dami ko po ulam. Mag-isa ko lang. 25 pesos na pechay, ang dami. Pagkain po ng lima hanggang anim na tao to. Karami. Bale, ulam ko na rin ho yan bukas ng tanghali. Tuyo bukas ng umaga. Gimas apo, gimas mangan. Okay po. So, doon na lang po tayo muna. <clears throat> Abangan niyo po sa susunod pag-uwi ko. Yun, magandang gabi. Isang mapagpalang gabi po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. La, ganda. Grabe. Kung Hei Fat Choy! Woo! Ganda! Grabe, oh. Yun! Grabe to. Woo! Ganda! Hanep, ang ganda.